O, yan, eh, kasi hindi naman ako nagkulang, Mocha, for almost uh, two months. O, nagsasabi naman ako na kumuha kayo ng permit, building permit, demolition permit. Eh, bukod sa pagdidiplomasya ko, eh, may sumubok pa. Eh, mamalas-malas mo, sa lugar kasi na yan, yung katabi niya, magtatayo tayo ng bagong library para sa mga taga Santa Cruz. Eh, lumapit sa akin yung mga taong bayan, lalo na yung mga senior citizen, na giniba yung kanilang, gigibain yung kanilang pasilidad. At giniba na nga yung rasa. O di, pati yung daycare. Eh, sabi ko ako, ba't nagkaganon? Tinanong ko si Andres, meron bang demolition permit? Wala. Meron bang building permit? Wala. Ako, we have to put an end to this. Eh, kaysa magturo tayo na magturo. Eh, ito, tinuluyan na natin. Multiple cases yan. At saka yan mo ka. Hindi birong kaso yan. Criminal charges yan. Criminal complaint. O, susunod pa natin dyan yung civil. O, kaya naman kayo na mga manonood, baka nanonood yung mga kontraktor ng D P W H o ng national government. Welcome kayo sa Maynila. Mag-apply kayo ng building permit. Magbayad kayo ng mga kaukulang buwis o regulatory fees. Total, bayad naman kayo. Eh. Kasama yan sa computation. No? Eh, may gobyerno na po sa Maynila. Alam mo bang gagawin natin susunod? Magpa-file pa tayo ng civil case para proteksyonan yung pag-aari ng taong bayan. Kasi property natin yung mga giniba. Nasaan na ngayon? Tapos, ang susunod dyan, baka papanagutin naman natin kung merong kapabayaan ang empleyado ng lokal na pamahalaang lungsod. Ibig sabihin, sarili natin. Oo, inaalam natin ngayon, iniimbestigahan ngayon. But for the meantime, I think the people of Manila uh, wanted, eh, tuluyan na yung mga taong ito. Kaya ginampanan naman natin yan. At sana ito'y maging uh, alaala. <laughs> Pinasarap ko pa eh, no? Babala. Uh, sa mga gumagawa ng pagawaing bayan. Gusto po namin yan. Tugunan nyo lang yung inyong obligasyon. May gobyerno po sa Maynila. Uh, meron pa tayong gagawin. Kung ako sa inyo, magbayad na kayo ng inyong uh, mga buwis o what you call contractor's tax. Yan, mas mabigat yan. Another kaso yan. Pero, again, bilang ama uh, ng ating lungsod, eh, pinapairal ko pa rin ng diplomasya. Kaya lang po, ang lahat ng bagay ay <laughs> may katapusan. O, hindi naman po po pwedeng puro diplomasya lang kami.
We have to put an end to uh, this thing. Basta kami seryoso. Kung sa tingin niyo joke kami, eh, wala kami magagawa. Karapatan niyo yan. Basta kami, gagampanan namin itong tungkulin.
Yun nga po, Yorme. Sabi ng ating netizen, si Judy Horca, yes, active at may gobyerno na ang Maynila.
Hmm, oo, eh, yun naman ho ay ninais ng taong bayan. Kasi kung hindi hinahanap ng taong bayan niya, malamang hindi tayo nakabalik. Yan ang inaasahan sa atin ng taong bayan. Tupdin natin yung ating uh, tungkulin sa kanila. Eh, pumanatag po kayo. Basta tayo, no holy cow. Panagutin natin oh, yung mga individual na lumalabis-labis. Kahit malaki pang kumpanya yan. Good luck sa kanila. I, I, I wish them well. Uh, for the meantime, ah, gusto natin maiparamdam sa ating mga kababayan na may gobyerno silang matatakbuhan.
Opo, dahil nga Yorme, pananagutin niyo po itong mga ito. Meron pa kayong gustong panagutin dahil sa nat- natuklasan ninyong fourteen billion flood control project sa Maynila.
Ayan. Ayan yung sinasabi ko sa iyo na yung susunod natin gagawin. fourteen billion. Natagpuan natin. Alam mo saan natin natagpuan? Una, may nireport yung G M A seven na two hundred fifteen na flood control project. Buti pa G M A seven, nalaman. Pero may gobyerno ng Manila, walang kaalam-alam. Eh kasi nga, eh, hindi ko alam ba't kinukubli nila eh. Wala alam mo saan natin nasiyasat? Would you believe? Office of the President. Sa website. Doon, alaman natin.
Andun na.
Kaya nagkaroon ng total, fourteen billion. O, di yun ay tapos na. two thousand twenty-two, twenty-three, twenty-four, and twenty-five.
Mm-hmm.
So, bumaha ng pondo sa Manila sa flood control. Tapos na. O, baha pa rin sa Maynila. Yun ang ironic. Doon ang nakakalungkot. Ngayon, eh, maswerte naman tayo mga Pilipino. Hindi lang ho bilang mayor, ha? Hindi lang bilang uh, Manileño, tayo, Mocha. Bilang Pilipino. O, si Senator Ping Lacson nag-deliver ng privilege speech. Si Senator Marcoleta, iniimbestigahan na. O yan, habang iniimbestigahan nila, o tayo naman, ang habulin natin, what is due to the city. Lahat yan, i-issue natin ng S O A. Statement of Account. Kasi hindi po pwede. Akalain mo, eh, yung ordinaryong tao, pagka nagpapagawa ng bahay, nagbabayad ng contractor's tax, uh, building permit. Pero pag uh, mga, parang mga anak ng Diyos, anak pinagpala, pa, exempted sila. <laughs> Hindi naman pwede.
Basta kayo, kung nanonood kayo, may pagkakataon para sa inyo. To redeem yourself. Kung hindi, eh, huwag na po tayo umabot sa korte. Babayad kayo ng buwis. Kukuha kami ng abogado para idemanda kayo. Yung abogadong kinuha namin, kayo din ang nagbabayad. Kasi galing din sa buwis niyo yun. Yung pampapasweldo namin sa abogadong magdedemanda sa inyo. Hindi ba laking insulto yun? Kaya maigi na na tupdin na lang nila yung kanilang uh, dapat gawin bilang naghahanap buhay sa Maynila. Ulitin ko, welcome kayo maghanap buhay sa Maynila. Pero kailangan nyo rin gampanan yung responsibilidad ninyo bilang negosyante ng gobyerno.
So yun, nakita po natin na seryoso si Yorme Isko. Pananagutin niya yung mga kontraktor at yung mga opisyal ng gobyerno na maaring kasabwat o tumulong dito sa kontraktor para po uh, i-demolish yung rasak ng wala man lang permit, wala man lang paalam. Mali naman kasi talaga kahit saan mo tignan, di ba? Kailangan pong sumunod sa batas, kailangan sumunod sa mga ordinansa, kailangan magbayad ng buwis na lahat po yan ay kasama naman sa cost, di ba? Kasama naman yan sa binabayaran ng gobyerno sa kanila. Maaring yung iba, kesa ibayad doon ay binubulsa. So yun po yung mali doon. So uh, dapat po ay ibigay sa lungsod dahil yan po ay para sa mga tao po ng Maynila at pinoprotektahan lamang ni Yorme yung pong interes ng mga Manileño pagdating sa mga ganyang projects. At ayan, eh, ano, yung pagdating po sa mga flood control, ang daming mga revelasyon eh. Titingnan pa ano ba dyan ang maayos, ano ba dyan ang depektibo, sino ba ang mga posibleng kumita dyan, meron bang hatian dyan. So yan po ang mga iimbestigahan pa lahat ni Yorme Isko. Seryosong topic po ito, ang laki. Ilang bilyon yung nagastos po sa Maynila, pero tingnan nyo naman, baha pa rin. So, uh, maganda, mamaya ipakita natin yung sa U S T eh. Mukhang maganda yung plano nila doon. So, we need honest to goodness ng mga flood control projects na pwede nating i-measure kung maganda ba o hindi yung epekto. Hindi yung patago, gawa lang ng gawa kasi gustong pagkakitaan. So, tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. Manila, God first. Bye-bye.